Magandang gabi. Nandito na po yung may kanya ng cellphone na to. Si Raymond.
Raymond Perpinian po.
Ayan si Raymond Perpinian. Ayan po siya. O, ayan, sasauli na natin.
Magandang gabi po.
Ayan, magandang gabi daw.
Maraming salamat po at napabalik ang aking cellphone. Lagay na ang loob ko, hindi na mapapabalik ito eh.
Oo, kasi kahit yung cellphone na lang simple lang, pagka kinusunada, hindi talaga makakabalik.
Opo. Awa ng Diyos ay napabalik po.
O, ayan si Raymond Perpinian.
Perpinian po.
<laughs> Ayan, nalabibulong.
Opo.
Perpinian, ayan si Raymond, taga Ternate, Cavite.
Opo.
My channel, I'm aka Ka Wonder Arlene Signo. Oh, ha? So yung mga ka-wonder, kung bago po kayo sa aking channel, please don't forget to click subscribe, click like, share, and comment na rin kayo. <laughs> Nag-isip. <laughs> Munti ka na makalimutan. So yung mga ka-wonder, don't forget to click ALL, all, para updated kayo sa aking new upload. O, diba? Oh, ha? Kagabi pa po ito na itawag sa akin ng mga barangay tanod dahil may napulot po silang cellphone, iPhone, ayan po siya. At isinurrender po sa akin ng kagawad. Ito po ay napulot nila kasama ng mga tanod. So, kagabi pa po ito itinawag. Nasabi nga na may napulot silang cellphone. Sabi ko, iwan na lang muna sa table ng duty at bago ko tignan sa umaga pagpunta ko dito sa barangay. So ngayon mga ka-wonder, sinubukan ko pong kontakin yung mga nakikita ko po sa notification dito hanggang sa nakita ko po dito sa isang friend niya, yung aking anak ng kaibigan ng mother ko na taga Naic. Yan. So sinubukan ko rin pong kontakin sa kanya kung kakilala niya yung may kanya ng cellphone na iPhone. So, itinulungan din po niya ako na maipost yung pangalan na may kanya at makontak ako kung sakaling makita ang nakapost niya. So ngayon mga ka-wonder, humingi rin ako ng tulong sa aking mga kabarangay secretary. So, ganoon din po at tumingi rin ako ng tulong sa aking anak na si Prince Arvin na sakaling makontak niya yung may kanya ng cellphone na to. Kagabi pa po ito na itawag sa akin ng mga barangay tanod dahil may napulot po silang cellphone, iPhone, ayan po siya. At isinurrender po sa akin ng kagawad. Ito po ay napulot nila kasama ng mga tanod. So, kagabi pa po ito itinawag na sabi nga na may naipulot silang cellphone. Sabi ko, iwan na lang muna sa table ng duty at bago ko tignan sa umaga pagpunta ko dito sa barangay. So ngayon mga ka-wonder, sinubukan ko pong kontakin yung mga nakikita ko po sa notification dito hanggang sa nakita ko po dito sa isang friend niya, yung aking anak ng kaibigan ng mother ko na taga Naic. Yan. So sinubukan ko rin pong kontakin sa kanya kung kakilala niya yung may kanya ng cellphone na iPhone. So itinulungan din po niya ako na maipost yung pangalan na may kanya at makontak ako kung sakaling makita ang nakapost niya. So ngayon mga ka-wonder, humingi rin ako ng tulong sa aking mga kabarangay secretary. So ganoon din po at tumingi rin ako ng tulong sa aking anak na si Prince Arvin na sakaling makontak niya yung may kanya ng cellphone na to. So ayun mga ka-wonder, inisa-isa po namin hanapin yung mga pangalan na lumalabas ito sa notification. Inad ko rin po ibang mga friend ng may kanya ng cellphone para matrace natin yung may kanya ng cellphone na to. So ayun mga ka-wonder, sa kabutihang palad naman ay nakontak po ng anak ko yung isang kaibigan ng may kanya ng cellphone na to. So mga ka-wonder, ayun. O, di ba napakaswerte naman nung may kanya nito dahil ang nakapulot nito ay ang mga tanod namin at ang kagawad. O, di ba? Pero kung hindi natin masabi kung sa iba yun, baka hindi na yun maibalik, o, di ba? Napakahalaga kasi ng cellphone, halos nandito lahat ng ating mga data. So, kailangan po natin ibalik kung ano po pong napulot natin na hindi atin, di po ba? At ito ay siguradong talagang hinahanap na ng may kanya, di ba? So, mamaya-maya mga ka-wonder, ngayon po ay almost 5 o'clock in the afternoon. At darating po dito yung may kanya ng cellphone para po kunin niya yung kanyang cellphone, di po ba? Ayan. Ayan, mabuti na lang po yung mga kagawad at tanod namin nakapulot kasi kung iba naman po yun. Siyempre kahit simpleng cellphone lang yan, pagka may personal na interest, hindi na mababalik.
Opo nga.
<laughs> Oo. So ayan mga ka-wonder ko, kung kayo po makapulot na hindi nyo gamit at alam nyo namang yun talaga importante, ibalik po natin. Ano po, ano?
Opo.
Ayan, para po Sa susunod, kung tayo naman pong mawalan, ay maibalik din sa atin. Siyempre, sobrang ano rin po tayo, thankful. So, ayun mga ka-wonder, salamat po. At ayan po, ating si kaibigang si...
Salamat po at napabalik ang aking cellphone.
Oo, ayan. Thank you sa ating mga kagawad, sa ating mga tanod.
Salamat po sa ano. Salamat po sa kagawad ng Layo Mabilog.
Ayan, te.
Napakabuti po na inyong puso.
Oh, yun, ating mga tanod. Kagabi pa nga itinawag eh.
Nga po. Sana eh tularan din po sila ng mga, yun nga po, tanod, mga mamamayan na magbalik po tayo ng cellphone pagka po nakapulot tayo ng ganyan.
O, tama kasi talagang importante ang cellphone.
Kasi po, hindi po cellphone yung importante, yung ano po eh.
Yung data.
Opo, yung, opo.
Yung data ng laman ng ano, ng cellphone. No? Kasi na, andyan lahat yung ating data ng pagkatao natin.
Oo nga po, parang pag nawala ka ng cellphone, parang kulang ka na eh.
Kulang ng pagkatao mo kasi nakuha na nila eh.
Opo, ang daming mga memories din po, marami.
O, pwede nilang buksan yan, i-hack nila. O, yun.
Tsaka mga mahalagang oh, sa trabaho, ganun din po.
Mga pictures, oo. O, yung mga data. Yun, pag nagkaroon ka ng trabaho, isa pa rin yun, pwede kasi nilang gamitin yun eh. Yung mga,
Kaya nga po, kung mabuksan, pwede kang gumawa sa ano.
Oo, talaga. So, ayan mga ka-wonder, yung maging aral po sa atin na kung tayo po ay makakuha po o makapulot ng hindi atin gamit, eh, matuto po tayong magbalik. Ayan. At sana, ganun din po tayo dahil syempre pamamarisan din po lalo tayo ng ating mga kabataan ngayon na pag hindi ating gamit ay matuto po tayo magsauli. So, ayan mga ka-wonder, magkaroon po tayo ng lesson and learn ngayon. Tsaka ingatan po natin yung ating gamit, ano?
Opo nga.
<laughs> Bakit ba yan nalaglag?
Mababaw ho kasi yung jacket ko. Sa jacket ko lang po nilagay.
Oo, dapat siguraduhin ano, malalim yung bulsa.
Opo.
Oo.
Kaya nga po.
Buti nga hindi siya nasira, ah.
Oo nga po.
<laughs>
Ano na ito, sanay na mapabagsak.
Ah, sanay na ba? <laughs> Buti nga matibay yun.
<laughs> Opo.
<laughs> O, ayan siya mga ka-wonder. Goodbye. God bye.
Paalam po.
Wonder, nandito na tayo kasama ni Raymond, yung kanyang girlfriend. Ano pangalan?
Eliza.
Eliza. Oh, siya yung naka-profile doon. No? Di kung hindi na dahil kay Eliza, hindi makikita yung cellphone niya.
Opo nga, ito po yung cellphone. <laughs>
<laughs> Ayun, no, ayun. Si Eliza, ang ganda.
Baka kung hindi niya po, ano yung picture niya, baka hindi na mapabalik ako.
Oo nga. Oo nga. <laughs> Ah, sige, thank you.
Maraming salamat po.
Ayan. Okay.